Yan, nandito tayo ngayon sa simbahan ng Alaminos. At ayun no, nakikita niyo dyan sa likod ko, magandang simbahan. Parang nakakatakot. Wala bang mumu dyan? <laughs> Welcome back mga kaprobinsya, no? At ngayong araw mga kaprobinsya ay itutuloy na natin yung ating pag-iikot sa mga bayan na sakop ng Laguna, no? Nung nakaraan mga kaprobinsya ay pinuntahan natin yung bayan ng San Pablo, Laguna at nagkaroon pa nga tayo ng part 2 dahil medyo malaki yung bayan ng San Pablo at saka inikot natin yung San Pablo Lake. Kaya may part 2 tayo sa part na yun, no? Ngayon naman ay dito sa katabi lang niyang bayan mga kaprobinsya, no? At ang bayan na yan ay Alaminos, Laguna. Malapit lang din sa San Pablo yan mga kaprobinsya, pero nung time kasi na yon wala na tayong oras na ikutin pa yung bayan ng Alaminos dahil hindi rin natin kabisado yung Alaminos kung gaano kalaki. Tapos pangalawa, hindi natin kabisado kung saan yung kanilang mga pasyalan, mga public market o kung ano man yung kanilang munisipyo. Kaya hindi na tayo tumuloy at umuwi na lang tayo kasi hapon na rin yung time na yon mga kaprobinsya, kasi natapos nating ikutin yung bayan ng San Pablo alas 4 na mahigit. Tapos syempre uwi pa tayo ng Calamba, kaya medyo ano na, medyo hapon na talaga yung time na yon. At ngayon medyo maaga-aga pa, kaya makakaikot pa tayo ngayon ng matagal-tagal. At pag may time pa tayo, baka dumiretso tayo ng Tayak Hills. Tara mga kaprobinsya, puntahan na natin yung bayan ng Alaminos, Laguna. Yun mga kaprobinsya, nandito na tayo ngayon sa pamahalaan o bayan ng Alaminos. No? Yan yung kanilang munisipyo siguro. Yan, no? Pamahalaang bayan ng Alaminos. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Yan. At ayun yung kanilang simbahan mga kaprobinsya. Mamaya pasok tayo dyan. Pasyal lang muna tayo dito saglit sa plaza nila dito.
Yan, may nakita kasi ako dito mga kaprobinsya. Ayun, no? Wow. Ayan, ganda ng lugar nila dito mga kaprobinsya. Simple lang, no? Pero pansin ko lang dito sa Alaminos mga kaprobinsya, ang lugar nila, ang mga bahay nila dito parang sinauna pa. Pakita ko sa inyo mga kaprobinsya para makita nyo kung na sinauna pa yung mga bahay nila dito. Yan, oh. Yan, meron pa dito. May nakita pa ako yan, oh. May natatanaw pa ako dito isa. Yan. Dito sa pinaka ano nila, pinakabungad. Ayun, oh. Welcome to Alaminos. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Yung kanilang mga bahay ay, no? Parang nakakatakot. Wala bang mumu dyan? Sinauna pa. Siguro mga panahon pa yan siguro ng Hapon yan, mga ganyan klaseng bahay mga probinsya. Ay, no? Kung panahon pa nga siguro ng Kastila yan. Buti hindi yan sinushootingan mga kaprobinsya ng mga horror movie, no? Yung mga ganyan. Ay, no? Apaka tibay ng pagkagawa. O, meron pa dito. Yan. Yun, no? Yung mga panahon na sila yung mga pinaka mga mayayaman dito mga kaprobinsya siguro, ano? Sila yung mga bantog na mga pamilya dito. At yan, ito yung kanilang arko-arko, yan. At yun, may simbahan doon mga kaprobinsya. Ayun, no? Doon tayo pupunta. Pasok tayo dyan mamaya. Yan, oh. Wow, ganda. Siguro maganda to sa gabi mga kaprobinsya. Nailaw siguro tong mga side na to. Ito yung mga bulaklak na yan. Saka ang linis mga kaprobinsya, pansin ko napakalinis. Yun mga kaprobinsya, nandito tayo ngayon sa simbahan ng Alaminos. At ayun, no, nakikita niyo dyan sa likod ko, magandang simbahan. Luma pero napakaganda. Maliit lang, hindi siya kalakihan pero halata mong matagal na na nakatayo yan dahil kikita mo yung kanyang mga parts ay talagang masasabi mong luma.
Ngayon ko lang napansin mga kaprobinsya na mga 10 minutes o 15 minutes yata ako sa loob ng simbahan eh, no? Pero hindi ko lang naalala yung cellphone ko pala naiwan lang dito ay, no? Nakalagay lang dyan. Buti hindi kinuha mga kaprobinsya eh, no? Tapos ang malupit pa dyan, yung susi ko nandito lang. Eh, no? <laughs> Pero mukhang loyal ang mga tao dito mga kaprobinsya kasi wala din naman masyadong tao dito, ayan, no? Ilan lang din. Wala rin masyadong tambay. Kaya nandyan lang yung cellphone natin. Ayan. Diba? Eto, mga kaprobinsya.
Head north, then take a U-turn.
Pupunta tayo sa kanilang plaza.
Turn left.
Kung may plaza man sila. <laughs> Eto. Yan, ano to? School. Ah, school pala to mga kaprobinsya. Ayan, oh. Sa mga taga rito, shout out sa inyo mga kaprobinsya. At maganda pala yung bayan nyo.
Turn left onto A. Molina Street, then turn left onto Pan-Philippine Highway. Head southwest on D. Fandino toward Bonifacio, then turn left onto Bonifacio.
Yun. Yan. Puntahan natin yung kanilang public market. Sige, tingin ko ganito lang talaga yung bayan nila. Ito na yung pinaka-sentro ng bayan nila mga kaprobinsya. Kasi nandun na rin yung munisipyo nila. Nandun na rin yung palengke. Dikit-dikit lang. Nandun na rin yung kanilang simbahan. Ayun na rin yung yata ang pinaka-plaza-plaza nila. At ito, mukhang ito na yung kanilang public market. You know?
Take a second left onto Pan-Philippine Highway, Asian Highway 26.
Yan. Ito. Ano ba to? One way ba to? One way po ba to, kuya? One way? One way pala yan. Bawal tayo dyan. Ah, yan. Yan na yung public market nila. Kaso lang one way dyan. Dito tayo sa kabila dumaan. Ito yung pinaka-sentro nila. Yun, nakita niyo yung plaza nila, munisipyo nila, simbahan. Yan.
At eto. Yun na rin yung pinakapalengke nila. Yung nandun, yung dinaanan natin kanina.
Then turn right onto Baylon.
Yan o, yung kanto na yan. Kaso lang, one way. Bawal tayo dyan. Hindi tayo pwedeng pumasok. Makikita naman natin dito, ayan o. Yan, pamilihang bayan ng Alaminos. Yan o. Okay. Dito sa kabila. Yun o. Yun. Teka, research natin yun o. Tignan muna natin kung yun lang ba talaga. Oo. May mga bara-barangay din, pero hindi na tayo papasok siguro doon. Kasi pupunta nga tayo ng Tayak Hills. So, ayun o, mayroon din pala sila nga Robinson Easy Mart. Yun. May Robinson Easy Mart din pala sila dito. Pero sa tingin ko, yung mga taga rito, kapag gustong pumasyal ng mga mall, tingin ko SM San Pablo na sila pupunta. Kasi malapit lang to sa San Pablo eh. Yan. Ayun o, meron din pala sila dito Pure Gold. Ayun o. Pure Gold Alaminos. Tapusin na natin dito yung ating vlog para sa bayan ng Alaminos. At yun lang.